Hello everyone! Ayan, for today's video natin, mga kalalabs, ay simpleng gawaing bahay lang tayo. Kaya naman tara, samahan nyo ang inyong Emil Vibes. Naksyuta. Ay, ibang vlogger pala yun. Taknaydo pala yung sa atin. Kinuha ko na nga pala yung aming vacuum dyan, mga kalalabs, at dahil nga i-vacuum ko yung aking carpet at di ko na rin po pala na-videohan yung actual na paglalaba ko dito sa aking carpet dahil taknaydo, sobra na akong pesakitan. Asneng kabayat at megkasakit ku talagang megluglug at sobra sakit ku balakang. Maibug na kung alimitik do, taknaydo. Ay halos dalawang araw ko rin po pala siyang pinatuyo dahil nga mahirap siyang matuyot, napakabigat. Ay tingnan nyo naman yung Emil Vibes nyo, talagang paka-vacuum na. Napaka-importante nga pong i-vacuum natin yung ating mga carpet dyan, mga kalalabs, at dahil nga po maraming kumakapit na kung anong mga anik-anik dito, ayan, mahaba rin po yung buhok ko, kaya naman po yung mga nalalagas na buhok ay importanteng makuha ng vacuum. At alam nyo ba, mga kalalabs, madalas po ako natutusok sa mga napag-iwanan toothpick ng aking mama dear. Taknaydo. At kagandahan nga po ng ating pagva-vacuum dyan, mga kalalabs, ay nahihigop po nito yung mga dumi sa mga sulok-sulok o yung mga dumi po hindi natin kayang abutin sa mga gilid-gilid o mga singit-singit, mga kalalabs. Ay iba po kasi yung feeling, mga kalalabs, pag alam po nyong na-vacuum ang inyong carpet dahil minsan po nafe-feel po ng paa ko yung gabok o yung alikabok po sa carpet, kaya po napaka-importante talagang i-vacuum nito. O di ba, mga kalalabs, sabi ko nga po sa inyo, pati nga po sa mga sulok-sulok ay wala akong pinapalampas, kaya naman fresh ang aking carpet. Siyempre, lalagyan pa natin yan ng bamboo refreshment para naman po sa mabangong amoy. Siyempre, magpapalit din tayo ng kobre kama dyan at mga punda ng ating unan para naman fresh ang ating higaan ngayong December at magpapasko. Naksyuta. Ay, iba nga palang vlogger yun. Ot masyado kaya kasing idol i Menggay Vlog, taknaydo. Ayan, kung napapansin nyo nga po yung aking pader dyan, mga kalalabs, ang dami po niyang white-white, hindi ko po alam kung ano yan. At kahit anong punas po ang gawin ko'y bumabalik, ay siguro po nagpaparepaint na siya. Siguro po ipaparepaint ko po pag nakaluwag-luwag na tayo, taknaydo. After ko nga maglinis ng aking kwarto, mga kalalabs, ayan, breakfast muna tayo dito sa lamesa at iyan ang aking mama dear. Busy na po siya sa paglalaba ng aming mga damit at syempre po ng aming mga kobre kama. At dahil nga laundry day namin, mga kalalabs, syempre, sampay-sampay din, kaya naman for the go. At fast forward nga tayo, mga kalalabs, ayan, kinuha ko na yung mga natapos na damit para isampay na po dito sa labas. At buti na lang po talaga, mga kalalabs, maganda po yung ating panahon. Perfect na perfect po para sa mga naglalaba at maglalaba at naglaba po. As usual, congratulations po sa lahat po ng mga nakapagpatuyo ng kanilang mga sampay. Taknaydo. Medyo marami nga rin po pala akong sinampay dyan, mga kalalabs, at tinulungan na rin po pala akong magsampay dyan ng aking mama dear. Siya po yung nagsampay nitong mga malalaking kobre kama. At alam niyo po ba, mga kalalabs, sa ganda po ng panahon, mahangin po at mainit, agad din pong natuyo yung mga yan. Kaya naman po, I'm so happy. Taknaydo.